Bago pa ang twenty twenty-two eleksyon, may plano na kaya si B B M at Romualdez na pababagsakin si V P Sara Duterte? Mga kababayan, bago nating ituloy ang ating talakayan, paki-like at mag-subscribe sa ating channel. Malaking tulong ito para mas mapalaganap ang ating pagsusuri. Sa palagay ninyo, posible bang bago pa man ang twenty twenty-two elections, may plano na si B B M at Speaker Martin Romualdez na pababagsakin si V P Sara Duterte? Isang malalim na conspiracy theory ang tila nagaganap sa harap ng ating mga mata. Sa palagay nyo ang impeachment, taktika ba para gawing Prime Minister si Romualdez? Nahaharap ngayon si V P Sara Duterte sa reklamo ng impeachment. Pero teka, simpleng kaso lang ba ito? Ayon kay Senator Ronald Bato de la Rosa, hindi raw. Isa raw itong sinadyang hakbang para alisin si Sara Duterte sa pwesto. Sino ang tunay na nasa likod nito? May ideya na tayo kung sino, pero ayaw nilang aminin. Habang umaapela si Pangulong B B M na ibasura ang reklamo, marami ang hindi kumbinsido sa kanyang sinseridad dahil patuloy ang pag-usad ng kaso sa House of Representatives. Ang reklamo? Ang maling paggamit daw ng intelligence funds. Pero habang tinututukan ito, bakit tahimik sila sa four point five billion confidential at intelligence funds ni B B M? Paulit-ulit ng iginiit ni Sara na tama ang paggamit niya ng confidential funds at walang matibay na ebidensya laban sa kanya. Pero tila may lakas loob ang mga kritiko na maghain ng impeachment maski walang ebidensya. Saan kaya galing ang lakas loob nila? Si Sara Duterte ba ang totoong target ng black propaganda? Ayon sa mga haka-haka, hindi lang si Sara ang target. Pati ang buong Duterte political stronghold ang pinahihina. Mukhang gusto nilang tanggalin ang Duterte clan sa political scene para hindi na ito makabangon muli. Ang tanong, sino ang makikinabang kung mawala si Sara Duterte? Kung susuriin, malinaw na si Martin Romualdez ang benepisyaryo. Kung ma-impeach si Sara, maaaring baguhin ni Romualdez ang konstitusyon. Bagaman hindi niya inamin na siya ang nasa likod ng People's Initiative, marami ang naniniwalang siya ang mastermind nito. Sa kabutihang palad, nahinto ang People's Initiative dahil ito'y na-expose. Pero maaaring subukan ulit nila ito. Kung magtagumpay ang impeachment at People's Initiative, magiging Prime Minister si Romualdez at magiging symbolic president na lamang si B B M. Bakit kaya nagbago ang ihip ng hangin sa Senado? Nakakapagtaka mga kababayan. Dati, suportado ng maraming senador ang budget ni Sara Duterte. Pero bakit ngayon tila nag-iba ang kanilang posisyon? Sino ang nagtutulak sa kanila na huwag suportahan ang budget?
Si Romualdez ang itinuturong mastermind ng mga haka-haka. Ayon kay Secretary General Reginald Velasco, hinihintay pa ang ikatlong reklamo para mabuo ang impeachment case. Ang timing ng impeachment ay tila sinasadya para mahirapan si Sara na ipagtanggol ang sarili. Malapit na matapos ng sesyon ng Kongreso at dahil nito, doble ang hamon dahil ang paglaban sa impeachment at ang pagtatanggol sa reputasyon ng kanyang pamilya ang hinaharap ni Inday Sara. Sa palagay nyo, ang impeachment ba ay para sa hustisya? O bahagi lang ito ng planong pahinain ang Duterte power bago mag two thousand twenty-eight presidential elections? Mga kababayan, mataas ang pusta rito. Kung totoo ang mga kuro-kuro, sino ang susunod na target? Ano ang inyong opinyon? Mag-isip, magbantay, at manatiling alerto. At kung nagustuhan ninyo ang video, paki-like at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po.